Ngayon, lumipat tayo sa pag-set up ng mga patakaran sa overtime, na isang mahalagang bahagi ng tamang pagkalkula ng sahod. Una, kumpirmahin kung pinapayagan ng iyong kumpanya ang overtime. Upang gawin ito, suriin ang ika-negatibo dalawampu't apat na opsyon at piliin ang. Pagkatapos, itakda ang overtime multiplier ayon sa polisiya ng iyong kumpanya. Halimbawa, kung itatakda natin ang multiplier sa isa punto lima, nangangahulugan ito na ang hourly wage ng empleyado ay imumultiply ng isa punto lima para sa bawat oras ng regular na overtime na nagtatrabaho. Kung hindi pinapayagan ng iyong kumpanya ang overtime, piliin lamang ang hindi. Ang bayad sa overtime ay hindi kakalkulahin mula sa attendance data kapag naitakda na ang regular overtime multiplier. I-configure ang weekend overtime sa ika-negatibo siyam na patakaran. Halimbawa, naglalagay tayo ng dalawa bilang weekend overtime multiplier na nangangahulugang doble ang sahod ng mga empleyado sa weekends. Ang ika-negatibo isa zero patakaran ay nagbibigay daan sa pagtatakda ng holiday overtime multiplier. Ilagay ang tatlo na nangangahulugang tatlong beses ang sahod ng mga empleyado sa pambansang holidays. Ang ika-negatibo walo patakaran, hindi kasama ang overtime, ay nagbibigay daan sa pagtatakda ng minimum na unit ng overtime, halimbawa, kung tatlumpu minuto ito. Ang overtime mula tatlumpu hanggang animnapu minuto ay bibilangin bilang tatlumpu minuto. Tinitiyak nito na ang overtime ay kinakalkula ng tama.